Hi guys and welcome. Welcome again to another episode of The Seaman Vlogger. So for this vlog, actually it was requested pero hindi ko na ipopost kung sino yon dahil marami naman kayo. So ang topic natin for today is magkano ang sahod ng seaman? Magkano nga ba? Actually, depende yan kung ano yung company mo, kung ano yung type ng barko mo, katulad ng kunyari, halimbawa, kung container ka, kung tanker ka, kung bulk ka, or passenger or cruise ship. So, ano pang hinihintay natin? Let's begin! Okay, so sisimulan natin from master hanggang pinakamababa, cadet. Pero take note again ha, depende to sa company kasi meron company na masyadong mababa magpasahod, may company na mataas magpasahod or sabihin natin normal. Tapos meron din mga perks or freebies katulad ng health card, katulad ng rejoining bonus, etc. At kung ano-ano pang bonus. So lahat na sasabihin ko sahod, actually hindi to exact. Ito ay only average or baka mamaya mababa pa to or mataas pa to. So, lagi nyo tatandaan, it depends on the company kung magkano sila magpasahod. Okay, number 1 on my list. Ano ba? Magsimula tayo sa pinakamababa. Okay, kadete. Kadete, mapa deck cadet or engine cadet. I-base natin sa tanker kasi tanker ako. Kung tatanungin nyo kung magkano car ship, magkano container, I don't know. Kasi since cadet, I am joining tanker vessel with product and crude oil. So itong i-share ko sa inyo, ito ay average or baka mababa or mas mataas, depende. So depende sa company. So cadet, magkano ba si deck cadet or engine cadet? So ngayon, as of now, tumatakbo ng $600 US. So medyo malaki na yun ha, kasi dati, natatandaan ko way back 2003, ang sahod ko as cadet is only $400 lang. Pero ang palitan 57. <laughs> So medyo malaki ng konti. Next sa list is messman. So si messman, ang sahod niya, example lang ha, is 1,400 $50. So, ano ba si Messman? Actually, kung magtatanong ko sa anong trabaho ni Messman, meron akong vlog dyan. Actually, paki-search lang, nakalimutan ko kung ano yung vlog number. Pero alam ko ang title is ano ang trabaho ng BSMT sa barko. Kasi ang galley department is belong sa BSMT. So, hawak ni Chief Mate yan. Next, si cook or si chief cook or tawag na mayor. Ang sahod niya is 1750. So, dollars yun ha. So, lahat ng sabihin kong numbers is all in dollars. So, ano ba si chief cook? Tagaluto. So, kung gusto niyo pang full details, watch my other vlog, mga trabaho ng BSMT sa barko. Next, wiper. Actually, I don't know kung ano trabaho niya because I belong to deck department. Ang sahod ng wiper ay $900. Si oiler, yan. Si oiler. Usually, dalawang oiler sa barko. Ang sahod niya is $1,450. Si fitter, yan, yung mga taga-welding. Sahod niya is $1,950. OS or what we call the ordinary seaman. Actually, ang sahod niya sa barko, sa tanker ay $900. Pero way back, I think 2006 or 2007, naging OS ako. Ang sahod ko lang is $800. Tapos may extra overtime ako na $20. So pang ano rin yun, pambili rin ng Doritos. Next sa list, ang ating Antonio Banderas o ang AB, Able Body Seaman or the Helmsman. Ang sahod niya in dollars is 1450. Okay, Bossen, our foreman, ang sahod niya is 1950. Si Maestro kung tawagin or Tro. So pag tanker, usually kailangan namin ng pumpman, assistant ni chief mate, especially in cargo operation. Ang sahod naman niya is 2250 or $2,250. Next, balik tayo sa engine department, which is the electrician. Ang sahod niya is $3,250. Then next, si fourth engineer or katumbas ni third officer sa deck. Ang sahod niya is $3,300 US dollar. Third engineer or katumbas ni second officer sa deck, ang sahod niya is $4,000. Second engineer or katumbas ni chief officer sa deck, ang sahod naman niya is tumataginting na $8,000. Chief engineer or yung pinaka-head ng engine department, ang kanyang sahod ay $11,200. Okay, sa mga mates naman tayo, umpisa kay third mate. So si third mate, katumbas si fourth engineer, of course, ang sahod niya is $3,300 US dollar. Next, the navigator, si Sec or si second mate. Ang sahod niya is $4,000. Then next, yung second man or second to the highest rank, si chief officer or tinatawag nating kamote. Ang sahod niya is $8,000. At ang last, ang ating tinatawag na the old man, master or kapitan, ang sahod niya is $11,500 Dollars. So, ayan na. So, yung requested, nalaman nyo na kung magkano ang sahod. So, yung mga aspirant cadets, pag nakasakay kayo, pilitin nyo mag-exam, tapos pilitin nyo maging officer kasi every year, nag-i-increase ang sahod. So, tumataas. So, magiging maganda ang future nyo. Basta mag-ipon lang. I mean, sabihin nyo pwede magwaldas, pero wag said. I mean, kahit pa paano, pamperin nyo naman yung mga sarili nyo na nagtrabaho ka. So, bilhan mo ng gadget or damit, di ba? O pabango. Tapos, ipon lang. Ipon tayo para sa <laughs> training natin kasi masyado marami ang trainings ng officer. So, may mga company sagot, may company hindi. So, for the future, pag-ipunan nyo, usually, pag bago kayo, lalo na pagpasa nyo ng exam sa Marina, or bago pa lang kayo mag-exam, may mga nire-require na silang mga mamahaling certificate. So, pag hindi nyo tinake yun, ibig sabihin, hindi kayo makaka-akto or hindi ibibigay ang inyong rank. So, that's it. As of now, I don't have shoutout kasi naubos na. From last vlog, I think nasa 16 ang shoutout ko na ipon. So, if you like this vlog, kindly like and subscribe to my YouTube channel and Facebook page. The name is The Seaman Vlogger. Okay, good evening. Thank you very much. So, mag-isip muna ako ng bagong vlog, what to do. So, thank you. See you on the next vlog.